So tayo po ngayon na ikukuha ng kalamansi. Let's go! Ayan. So kukuha po sila ng kalamansi. Ayusi ha, ayusi. Ayan.
Mo pa ako
Sila po yung mangunguha ng kalamansi at ilalagay po natin sa isda. Ayusi bunso. Saan ka ba? Diyan ka lang dadaan. Tapos pag ganito ah.
So guys, may umang po dito sa taas.
Umang.
May umang.
Oh, ano na pa?
May umang.
May hatataas.
Ito po yung aming kalamansi ah. Andahan na eh.
Yes, ikaw ha, baka kayo nahulog yan sa bubong. Kaya natama sa doon.
Baka
Malalaki ang kalamansi doon, mga kabalat ah, doon sa dulo. Diyan na, diyan na. Ayan na, diyan na. Oh, ha.
So mga kabalat, alin po dito ang tutungtungan ko?
Laki naman ng dahon na yan.
Opo. Ay, papa. Ako pandong.
Kabalat, paano ka?
Pagkain.
Gulong mo dito at kukunin ko, bunso. Ay, ginulong nga. Wait lang. <laughs>
Te, sabat nila.
Ah. Sige.
Oh, man.
Pati amin na. Oh. Amin na. Ano? Kunin yun, pati na. Layas ka diyan. <laughs> Malas muna kayo diyan. Ay.
Aba, ito naman sila yung mga pagpandong ko.
Pinapagulong. Shoot.
Opa!
Ano nangyari?
Hindi ka na ako.
Oh, dito, dito lagay.
Ates.
Lagay. Yun. Si Joshua na may walang...
Ay!
Eh. So. Oh, may langka pala sila dito. Anak. Eh.
Ha, sasungkit na ako. Saan kaya?
Sige, sige, lagay dito. Yun. Dami ng kalamansi, oh.
Saan kaya? Ako na, ako na, ako na. Wala.
Kinandong ko na pati.
Oh!
So, madami tayo mga kabalat na kalamansi. Ay, nakakandong-kandong ko na.
Parang pwede yan.
So, let's go. Walang pangat ng ano ko.
Hey, biglain mo!
Buhok ko, oh, ha. Kulot na kulot.
Oh, ting!
Wow! Ito yung orange, oh, ha.
Ting! Taka-taka.
O, dali! So, mga kabalat, ito po yung ating nakuha ang kalamansi. Yan na. Ay. Siguro ito yung isang baso din, mama. Oh, ha. Oh. Kaunti baga. Binigyan ko
Oh, malalaki han, ipinili.
Mami! Ako magla-lemon juice.
Binigyan ko. Ah, <laughs> lemon juice daw yung isa.
Ay, kalamansi juice.
Ah, kalamansi. Oo nga pala, kalamansihan eh. Oh, mamaya ka na magkalamansi juice. Lalagay natin muna dito at papakita muna natin sa vlog. Ikaw na may. Binigyan pati natin yung mga nanguha diyan. Ah, sila ano.
Ba, tinikman ko yung kanya. Ay, ako mag-iihaw.
Abay, bakit nyo kinakain ng hilaw? Ay, talaga maasim iyan.
Hindi yan pang ihaw dyan, Clark. Hindi ko kaya kinuha. Yan ay ikukuha.
Ano ba yan?
Iyo.
Kading ko yung
Ito yung ating kalamansi ah.
Kayo nga po ni.
So mga kabalat, tinampun niya dalagang bukid. Laki. Ilang kilo kaya ito? Nasa dalawa, joke lang. So guys, sulit naman po. Ganyan pa sulit. Yeah. So guys, nagkikilo po si tatay.
Okay guys, nang guys, nang guys pala.
Kabalat pala. Ay, hi, guys lang.
<laughs> Kabalat nga.
Sige, ba't kaya kabalat? Hirap mo. Hirap sabihin.
Alam mo ito si John Clark.
Eh, napakaangas.
Kakain na ako.
Yan po, isang kilo. Yay, napakalaki. Ug-ug po ito. Awan ko lang, laki nga.
Aba.
So guys, sinihiwa-hiwa na po ni Ate Lalen.
Ito Itong tulingan na gamit ito na nahuli ni tatay ah. Ano kaya yung pwede i-ano natin buso dito? Iihaw, gata o ano?
Para masarap ay ihaw. Ay, ako.
Ihaw, honey.
Gusto ko kita ihaw.
Inihaw, honey.
Perito.
Inihaw, honey. Masarap ang inihaw nito. Basta tayantang laang ang ano, pagkakaihaw.
Susarap ang pinirito.
Ayan, ganun. Inano na lang ni John Clark. Ito ah. Oh. Hindi na niya
Ayaw mapicturan.
kinain. Ayaw at buhay.
Nakain, eh. Oh, lalaki. Iya, may siga.
Wow!
Ganito naman po ang siga, guys. Siga, kung tawagin.
So mga kabalat, ito po yung ating ipipritong isda. Ayan. Yeah, sarap nito. Sariwang sariwa. Tingnan mo nga itong isa't wala nang ang bituka. Ay uha, gumagalaw pa itong lapu-lapu. Ito nga ay sana iihaw nung aking pamangkin. Ay ayaw iihaw. At nagalaw pa daw. <laughs> So mga kabalat, ihaw na po natin itong ano, itong isda. Itong tulingan na, ano ni tatay, huli. Ayan. So let's go. Yun. So mga kabalat, tayo po ay magpiprito na.
Kaya balik.
Ito pa po, magpiprito tayo. Aray.
Kita na ako, kikita na ako. Pag may gikat na eh.
Eh, ano mang.
Ah, may 1,000 na, 1K na.
Siya nga.
Nauna mo pa ako, honey.
Hanggang ito lang na ako, sabi ni Kuya Tata,
So, ito mga kabalat, ang ulam ni tatay ah.
Mamaya na lang ito, dagdagan.
Sige. Okay, sige. Tatay, gusto mo nito tatay yung kulay po? Wag diyan. Gusto mo tatay ito kulay pulang isda ah?
Salmoniti ay.
Salmonete. Talagyan natin si tatay.
Kutsilyo.
Ay, napakainit.
Kutsilyo!
Akin yung isang ano ah.
Na may kinilaw pa.
Ay, di mo.
Utang, ano bang ginagawa mo?
Iyan, lagay natin kay tatay. Tapos, ayan.
Inubos ni Bowling.
Dito mo ilagay.
Kaya hindi ka naiyak.
Bagong bago.
Po yung ating kinikilaw ah. Sarap na yan, mama.
Ako yung ano ah, ulam.
Si tatay, ayan oh ha. Ganyan po ang laging ano na yan. Pag galing po siya sa pamimiwas, ay kumakain na po siya. Tapos ang ulam niya ay yung kanyang hinuling isda. Just give me my money! Yay! Just give me my money! Yay! Ikaw naman!
You give me my money.
Yay! Ikaw naman, ikaw naman!
You give me my money. Yeah! Yeah! Yeah!
Ano nangyari? <laughs>